Mga idol, gagawa tayo ng ano, bulaklak para sa ating uh, may bahay mga idol. Kasi araw ng mga puso bukas mga idol. So, gagawa po tayo mga idol. Sakali kaya po natin. Ayun, no? Ayan. Sakali pwede. Ayan. Hirap din ah. Gumawa ng ano, bulaklak mga idol. Ayan. Ayun, no? Ayan, mga idol. Sakali pwede. Papabuo natin mga idol. Tingnan ko lang kung hindi pa makikilig si Commander po dito mga idol. Tingnan natin mga idol kung ano ang reaksyon niya pag nakita niya to idol. Ayun, yan. Tapos ipa lang konti dito sa baba niya mga idol. Yan. Ayun na idol. Hindi na. Yan. Simple lang pero may ibig sabihin po ito idol. Yan o. <laughs> Yan. At least meron. Kaysa wala mga idol, para hindi mas lalo siya ano. Hindi siya magtampo mga idol. So yan na. Pwede mga idol. Ayun o. Yan. So magkape be? Timplaan kita.
Hmm, may ibig sabihin ka na naman yata niyan eh.
Uy, huwag kang magalit. Araw ng mga puso ngayon eh. Kaya magkape ka nga.
Araw ng mga puso.
Ayan, para hindi ka na magalit sa akin. Yan, kape ka. Saka may ano, ibibigay pa ako sa iyo.
Hmm.
Asawa ko. Flowers for you. Wow, mga idol, ito yung ibibigay ko sa kanyang bulaklak para sa mga puso. Para sa iyo yan, be.
Hmm. Eh bakit papel?
Uy, papel man lang yan. Pero kahit kailan man hindi malalanta. Ganyan ang pagmamahal ko sa iyo, be. I love you.
Dula.
Happy Valentine's.
May ibig sabihin ka na naman. Happy Valentine's.
Salamat, be. Thank you, thank you mga idol for watching.